Maayong gabi o magandang gabi po sa lahat mga kaswelo. Kumusta? At uh, ito na nga po. Uh, itong video na ito ay uh, kalugtong po kanina. Dahil po nakapagpitas tayo kanina ng gulay. So ito na ang aming natipuhan ngayon ni Missus Hapunan. Ang ulam namin ay gulay. So piprituhin ko lang pala yan. Sabi nga ni Missus prituhin daw. Gusto ko laga sana. Pero sa kanya nasunod. So ayan, hugasan ko muna yung ating piprituhin. Bumawas lang po kami ng konti sa aming pinitas mga kaswelo. So ito yung ating ipiprito mga kaswelo at uh, pinisingan natin ng isdang gold na isda. Ano ba to? Tawag dito. Tapos meron pa kang labong. Ayun no, kawayan. So yung ulam namin ngayon mga kaswelo ay puro gulay. Ayan. Ang ating napitas, yan no, kintab. Sariwang sariwa. Yan, habang nagluluto kami ng ulam, si C J na may abala sa kanyang kinukulayan. Ayan o. Ano yan, nak?
Ha?
Ah, kukulay siya. In-order namin siya ng, ang tawag nito?
Coloring book.
Coloring book para yan ang pagkaabalahan niya. Tapos ito na pala ang aming ulam. Makakain na kami niyan. Yan o. Tapos yung sausawan namin, ginamos na may silit kalamansi. Tara, nak, ligpit mo na yan, nak, at kakain na tayo.
Tapusin ko muna to. Ano yung ampalaya? Ay, okras. Hmm.
Yung labong si. Sando ka labong. Kain tayo, yan, mga mga to.
Kain po tayo mga kaswelo.
Ay.
Ulam namin gulay.
Kain po tayo. Isda. Sitaw. Okra.
Labong.
Labong.
Gawin mo ulam.
Hmm.
Kain po tayo.
Kain po tayo mga kaswelo.
Sala. Salamat po sa grasya. Ayan o.
Nakakain na kami sa aming tinanim.
Pag-harvest na.
Laga ko sana ito kaso gusto niya. Prito, yun yung trip niya.
Sarap kasi prito eh.
May kulang, talbos. Hindi na kami nakakuha, madilim na.
Mm, meron doon ng meron doon. Mm, okra. Ay, okra din.
One. Okra.
Malinamnam yung okra. Bagong harvest eh.
Ano mo?
Mayumuyo-muya. Ano ginawa mo na?
Ano?
School.
Nagsulat.
Ulat.
Nagbasa kayo? Hindi.
Hmm.
Practice kayong basa.
Yan na umaga lang.
Hindi ko pa po.
Ngayon na po, umaga.
Kanina po umaga, nagbasa kami. Ano, nakalimutan ni, ni teacher.
Kaninang tanghali, pagdating niya, meron siyang sorpresa sa amin. Naka five over five siya.
Galing na yan.
Naka-perfect siya sa kanyang inansiran.
Answer-answer yun. Pinag-aralan ko ng kagabi. Ako, pagkatingin ko ay easy lang pala.
Sino nagturo sa'yo?
Wala. Ako lang, naisipan ko. Ah, ito. one hundred. Ilan to? one hundred. Tapos ilan to? ten. Ilan to? one.
Perfect siya sa math. Kanina. Sana tuloy-tuloy na.
Nag-review kasi siya. Nag-review sa kagabi.
Kinakabahan ako, isi-check na.
Ha?
Kinakabahan ako. Baka hindi mati ang pagtingin. Ah. Check pala, akala ko lang.
Kinakabahan daw siya nung chinek ng teacher niya. Yun pala, perfect pala.
Perfect niya.
Pero ba yan? Wala kang assignment niyan.
Wala.
Ay, ano?
Yan. Wala na, wala na lang. Wala ba?
May ano siya? Magino ah.
<laughs>
Mm. Sila. Sila niya. Hindi ko na yung anak ah. Yung sabi niya, ah. O diyan, kakain niya, sabi ko niya, o nila. Ha? Hindi ako man. Ano man tayo na. Ano man ang ko, ako.